Wala kay talaga. Dito po sa Bay,
Personal na binisita ni Governor Sol Aragones ang pagtatayuan ng Dialysis Center sa Bay District Hospital nitong Huwebes. Ayon sa naturang gobernadora, nasa twenty-one na machine ang ilalatag sa ospital para mas marami ang makagamit sa bagong itatayong dialysis center.
aayusan natin para dito ilalagay yung mga dialysis machines po natin, no? So, maglalagay po tayo dito ng twenty-one uh, na machines para sa dialysis.
twenty-one. twenty-one.
Yay!
Marami.
Oo, hindi na, hindi na mahihirapan yung mga kababayan natin.
Dagdag pa ni Governor Sol Aragones, hindi lamang mga taga-Bay Laguna ang makikinabang, kundi ang mga karatig bayan rin nito.
Pero hindi lang ho mga taga-Bay ang pwede makinabang dito sa dialysis machines na ilalagay natin dahil yung Los Baños, o di ba?
Calauan.
Itong Calauan, marami pong pwede makinabang dito, Victoria, sa twenty-one dialysis machines na ilalagay po natin dito. Ang target po natin, uh, hopefully bago matapos ang taon.
Hopefully.
Hopefully, hopefully bago matapos ang taon, makapagsimula. Pwede hindi agad twenty-one, pero at least makapagsimula na.
Samantala, lubos naman din na naging emosyonal ang mga trabante ng ospital dahil malaking kaginhawaan umano ang mga machine para sa mga nangangailangan.
Ito na.
Sobrang thank you po. Kasi I, I, hindi ko naisip na I would see the day na magkakaroon kami ganito, yung dialysis center. Kasi marami ho talaga dito nangangailangan ng dialysis kung saan-saan pa pumupunta.
Parang naiiyak ko.
Since andito na sa...
<laughs>
Pangarap ko po kasi mula nung na-hire ako dito since two thousand eleven, gusto ko talaga makakita ng dialysis center dito. So, ayun po. <laughs> Sobrang happy po kami. Lahat po kami happy dito. Kasi oh, may mga employees ho din kami dito dati na
Na nagda-dialysis. Oo nga, nakakatuwa, happy-happy sila. Ano nararamdaman mo ngayon?
Super happy po ko.
<laughs> Dahil?
Kasi po, ah, alam naman natin po na yung dialysis center isa po talaga sa pinakakailangan po dito po sa ating lalawigan. And with this po, sa tulong po ninyo, kapag kalooban nyo kami ng twenty-one machines, napakalaking tulong po sa ating mga kababayan.
Oo. Oh.
Alinsunod sa mga ipinangako ni Governor Sol Aragones, kanyang uunti-untiin ang mga pangangailangan ng bawat ospital sa buong lalawigan ng Laguna.
So ito, excited din po ako ha. Huwag pong magselos yung iba ospital ha. <laughs> Hahanapan din natin ng paraan kung ano yung mga pangunahing pangangailangan ng bawat ospital. Yun po yung hinahanapan natin. Siyempre, minsan iba-iba yung needs ng bawat ospital. But don't worry, lahat po kayo nasa isip ko. Iniisa-isa lang natin.
J. Martin, J K R S News and Public Affairs.